Mga kasari, good morning. So, maaga pa. Eh, nagluto tayo ng itlog at syempre nagluto tayo ng sinaing. Naglinis na rin ako ng kusina ko, mga kasari, kasi makalat kaninang umaga. So, ngayon, share ko kayo dun sa aking munting tindahan kung anong estado. Ayan. So, nag-uusok yung kapitbahay. Ayan, nag-uusok yung kapitbahay. Maaga pa kasi. So, ayan, kamusta yung aking tindahan? So, good morning pala sa ating lahat. At syempre, ganito yung tindahan ko, mga kasari, o nagkalat. Mga plastic. Yan, mga notebook. Tapos yung aking mineral wala na sa pwesto. So, meron pala tayong grocery dito, no? So, halos araw-araw na ako, mga kasari. Araw-araw tuloy. Tuwing hapon na ako kung namimili pagka ano ng hapon. Dahil may benta na tayo sa buong araw. Ayan. Ayusin muna natin ito. Bumibili na ako sa hapon, kinagabihan, kasi may benta na tayo eh. So, ito yung aking grocery. So, tuwing hapon na talaga ako kung mag-grocery. Pero tuwing isang plastic lang, kung anong wala sa aking munting tindahan. So, tulad na aking pachichirya dyan. Ayan. Diba sabi ko, hanggang di naubos yung aking pachichirya, hindi ako mamimili. So, ngayon naubos na. Namili lang ako ng, ayan, 6 na piraso lang ata ito. Ayan, tatlong fish cracker, tatlong clover, tsaka, yan, tig-isang patata. Tapos, namili na ako ng mga fudgy bar ko kasi yung fudgy bar ko dito wala na. Ayan, meron pa naman tayong biscuit. Ito, baon to ni Junakash kasi bawal na siya sa matatamis. Marami kasing allergy si Junakash ngayon, so bawal siya. At ayan, mamaya i-display natin ito. So, itong plastic lang naman. Ayan, tuwing hapon tayo namimili. At ito, hindi ko ba alam dito sa tindahan ko na ito. Hindi pa kasi ako nag-aayos. Yan, di pa ako nag-ayos ng aking munting tindahan dahil doon muna ako sa kusina. At pagkatapos ko sa kusina, dito na ako sa aking patindahan. Ito, benta to ng tubig. Nilapag lang dyan. Iniiba ko yung benta. So, ito yung mga tigmimiso ko. Ayan, lagyan natin ng ilaw. Lagyan natin siya ng ilaw. Ayan, ayaw niya. Bahala ka sa buhay mo. So, ito, tagmimiso ko yan. So, pag mayroon akong tagmimisos tuwing hapon, kung nagbibilang na ako, yung mga tagmimiso ko, hindi ko siya binibilang. Nilalagay ko siya dyan. So, ito dito, yan nilalagay mga 5, mga benta sa tindahan, ayan. So, wala pa tayong benta ngayon. Ang pinakamaraming benta ko, yung aking tubig. Yan. So, maraming bumili ng tubig. So, yan. Diba?
Yan yung estado ng tindahan ko. Ito naman mga kasari, kay Junakis ito. Kaya lang pinagbawal sa kanya ng doktor. Simula nung may tumubo-tubo sa kanyang parang butlig-butlig na maliliit. Ang sabi ng doktor, kung hindi daw maagapan yon, permanent na yun sa katawan niya. Magiging makasap. Magiging makasap yung kutis niya. Kumbaga meron siya, parang basta ganun, makasap siya pag hawakan nyo. Kaya yan, pinagbabawalan siya ng mga ganyan. At syempre sa mga ulam-ulam, marami ring bawal. Kaya ito, kinakain na lang ito ni Habi sa gabi. So, ayan, kahapon nag-display din ako mga kasari. Namili ako ng paunti-unting mga dilata. Ayan, nagdagdag ako sa sardinas lang kasi yung sardinas din ang mabenta sa akin. Ayan. Diba? So, ayan na lang muna ngayong araw na ito mga kasari. Ako'y magluluto muna at ako'y mag-ayos muna na aking mga paninda dito sa aking munting tindahan. Kasi nga yan, meron tayong displayin at magtatapon ako ng basura. O siya, yan na lang muna. Bye-bye.